Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Guiguinto. Kakahatid lang natin kay Mrs. sa Balagtas. So titingnan natin kung ano bang mga nangyari dito sa Guiguinto. Kanan tayo dito kasi ano natin kung anong development dito sa Guiguinto Station site. Yan. Wow. Ang daming tao sa taas. May mga maraming gumagawa. Yan ang Guiguinto Station. Diba? Ang tayog niya, ang taas niya. Dati kasi dalawang lane yung open dito. Ngayon, ito na lang kabila. Yung sa kabila, sinara. Ewan ko kung bakit. Pero nung ginagawa kasi doon, sinara kasi yung Tabang Bridge. Open din yan. Minimal yung traffic na daanan natin. Mamaya titingnan natin kung pwede natin liparan yan gamit si Bubuyog. Ikutin muna natin. Ano bang mga ganap dito sa Guiguinto? Dito sa palibot ng station, Guiguinto Station site. Aha. Oh. Wala na yung mga halaman. Guys, may nakita ako dito. Kung manggagaling ka ng NLEX, pag exit mo, halamanan. Eto, wala na oh. Ano kaya nangyari? Dinemolish. Ano kayang itatayo dyan? Maganda nito, may magtatanong-tanong tayo. Oh, wala. Wala na sila. Saan kaya sila nalipat? Oh, pero hanggang dito sa Lord Shepherd, hindi nasama. Yan guys. Ito, pag kumuha na dyan, papuntang Plaridel. Pag diniretso naman, papuntang Malolos. Yun yung arko ng Malolos nandun. Demolish na. Okay, U-turn din tayo. Kasi babalik tayo dun eh. Titingnan natin kung anong meron. So itong binabaybay natin, galing ka ng Malolos. Pag diniretso mo, papasok ng NLEX.
North Luzon Expressway. Yung access mula dun sa station, mabilis kasi kung bababa ka dun sa station, may toll plaza dito. Hindi kaya ano, terminal, magiging terminal yan ng mga AU, ng UB Express, tricycle, jeep. Walang tao. Nay, magandang umaga. Pwede po magtanong. Nay, makikiusisa lang.
Ano yun?
Ano po yung...
Gagawin dyan?
Opo, ano pong gagawin dyan?
Ah, doon, ay sa gawi doon, ano, gasolinahan. Tapos mga restaurant.
Dito.
Oh.
Pero di ba may gasolina?
Oo.
Tapos, gawin po dito.
Ayun, yung may bakod na na yon, gasolinahan yun.
Opo.
Tapos mga kainan daw dyan.
Hindi po terminal, parang ganun.
Commercial. Hindi pa terminal. Ang terminal sa gawin nito.
Okay. Opo, doon sa malapit sa ano, opo.
Oo, kagaya nito, babaan doon ng mga sakay.
Opo, opo.
Maglalakad sila hanggang terminal.
Oh, okay.
Bakit?
Wala, nagbablog po kasi ako.
Ah, vlog.
Eh, kinukuhanan ko yung station.
Oh,
Ngayon, nakita ko po, wala na.
wala na. Nabili na yan.
Sabi ko, eh saan po sila nalipat?
Meron na silang binigay ni Mayor na lilipatan kanya lang.
Ah,
Hindi pa tapos. Ngayon, pansamantala, dito sa taas.
opo,
Binigyan sila ni Mayor ng tig 80 yata kung 100 metro.
opo.
Doon sa gawi doon, sa Rosaryville.
Rosary Bill, opo.
Tapos, pagka nayari na yon, pwede na sila doon. Ngayon, yung mga mamimili ng halaman, doon na papupuntahin.
Mm. Ah, okay.
Gano'n.
Iikot po sana lang ako dito para ano, tapos nakita ko, wala na, bakante na.
Bakante. February, naglipatan na sila.
Ah, hindi, ibig sabihin po, hindi kanila yan.
Hindi, inuupahan lang nila yan sa mayaman na Castro.
Ah, umuupa.
Ang may-ari ng lupa na yan, Castro.
Ah, okay.
Eh ngayon, wala nang magmamanage, wala nang tagasingil.
Opo, opo.
Ipit nabili na ni Mayor. Siguro maganda naman ang pagkakabentahan.
Ah, si may nadinig po kasi ako, gagawin daw parang Toyota.
Ay, noon, sabi Toyota daw ng Cabanatuan.
Ah, noon. Opo, opo.
Naku, malapit na kako kami sa bilihan ng sasakyan. Eh then, nabago.
<laughs> Opo.
Ngayon, sabi, yung Wilcon na tiles.
Opo, opo. Oh, meron dito sa Guiguinto, meron eh.
Ayun, na Wilcon.
Sa South, Wilcon.
Oo. O, doon na rin, oo, sa South. Doon na rin nga, ayun, eh nabago. Ngayon naman, gasolinahan daw at saka mga kainan.
Ah, opo.
Okay lang.
Parang commercial ano po ano.
Commercial na.
O kasi nga, babaan na siya. So pag natapos na po ito, sigurado dadagsain ng tao pagbaba dyan, sasakay doon.
Oo. Yes.
Oo.
Oo, tapos kainan dyan.
Opo.
Eh, hindi dyan papaliparan, di ba?
Opo, yung sa Obando.
Oh, sa Bulacan, Bulacan.
Opo, sa Bulacan, Bulacan.
Eh, okay.
Guys, meron tayong na-interview doon. Ito palang giniba dito. Ano pala siya? Pagmamayari pala siya ng mayaman. Ngayon, nabili siya ngayon ni Mayor Agay para tayuan ng commercial area. Sabi ni nanay, mga kainan daw, saka gasolinahan, ganyan. So, yun ang plano. Yun ang plano ng government natin ng Guiguinto. So, ang kinagandahan nun, may ano, progress, makikita yung progress. Although nawala yung view dun na paglabas mo ng NLEX eh, makikita mo halamanan. May kapalit pala. So, tatapatan nila yung Shell, yung gasolinahan doon pagpasok naman ng NLEX yun. So, yun. Yun ang pangyayari sa paglabas ng NLEX ng toll plaza ng Guiguinto.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.